Tatlong ingredients. Yummy, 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 guys. Yum, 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 yummy. Madali lang siya gawin. Super yummy. Hi guys! Welcome to my vlog. May lulutuin tayo for today. Tatlong ingredients lang siya, guys. Meron ako ditong condensed milk. May sago tayong maliliit. At may dalawa akong klaseng gulaman. Mayroon siyang yellow flavor, saka strawberry flavor. So, dito guys, strawberry flavor. Yan ang mga sangkap, tatlong sangkap. So, ang gagawin ko dyan, papakuluan ko sa tubig para maluto siya. So, dyan lang muna kayo guys. Wait muna guys. Guys, nagpakulo na ako ng tubig. So, ilalagay natin yung 2 cups natin na sago. Para marami-rami yung gagawin natin. Masarap to guys. Pang merienda. Ayan. So, 2 cups siya guys. So, hayaan natin siya kumulo. So, ayan guys. Haluin muna natin siya ng mabuti. Para pantay-pantay siya guys. Natin gagawin ang ating gulaman na strawberry. So, maglalagay tayo dyan siya guys ng 6 cups. So, ang anim na tas, anim na cup. So, 1.5 liter daw yun. So, anim na cup. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So, anim na cup na siya guys. So guys, naka-ready na yung anim na cup. So, ilalagay na natin yung ating strawberry gulaman. Yun una yung gagawin natin.
Tapos, papakuluan natin siya guys sa kawali. Ano muna natin. Ating sago, malapit na sa maluto. Sasalain ko yan siya guys. Tapos, dito naman yung aking strawberry jelly. Kumukulo na siya guys. So, pwede na siya maya-maya. Para gagawin na naman natin yung ating isang jelly na yellow. So, pwede na ito maya-maya guys. Guys, ayan, naka-ready na yung ating mga Pyrex. So, ang gawin natin siya dyan, ipapalamigin natin siya para tumigas. Ay, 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 Marsha. So, guys, ayan na guys. Lagay na natin siya dyan. Tapos, dito naman sa isa. So, gagawa na naman tayo ng yellow flavor. O, diba? Ang kalat ko, guys. So, guys, ayan guys. So, dyan na muna kayo, guys. Guys, ang aming <laughs> sago. Hindi kayo lulusot dyan sa ating strainer na lulusot siya.
Parang lulusot.
Sige, buhos mo lahat, be. Thank you, Marsha. Kailangan kunin natin yung sandok. Sasairin natin. Sairin natin kasi sayang. Ay, tubigan mo kaya tapos lunod mo dyan. Lang. Ayan, <laughs> lumusot na doon sa strainer naming malaki.
See?
<laughs> Nanginginig boses yun ah.
Lumusot talaga siya.
Ang ingay namin dito guys kasi marami kami guys. So guys, ayan na guys, ang sago guys. Ayan na yung ating dilaw. Pakita mo yung dilaw natin ano, gulaman. Ayan, si Mr. Gulaman. Sige. Pakukuluan na lang namin ulit guys para patitigasin namin siya mamaya. So mix-mix muna natin siya guys. So lutuin na naman natin sa apoy. So dyan na ulit kayo. So guys, malapit na siya kumulo. Hayaan natin kumulo siya dyan. So, kumukulo na siya. So mamaya tanggalin na natin siya. Umaawas kasi ito. Hina mo apoy guys. Ayan na, ayan na siya. Awas na siya, awas na siya. So guys, lilipat natin doon. So guys, ayan na yung yellow nating gulaman. Ayan.
Hatiin mo lang siya tapos dito. May assistant pa ako na si Marsha. Ay, thank you, Marsha.
Oh, you're welcome.
Gagawa kami guys ng masarap na pangmerienda. O, dagdag mo dyan para malaki-laki. Ayan guys, papalamigin lang natin sila dyan para tumigas siya. Thank you, Marsha. Yung isa naman doon, singer. May singer doon, oh, sa kabila. So guys, dalawang klase yung ating gulaman for today. Hintayin natin lumamig siya at tumigas guys. See you later guys. Diba? Ito malamig na siya. Malapit na yan siya. Wait a minute. See you a minute. Hiwain na natin siya. Pa square square. So, dyan na muna guys. So, yan na guys. Hiwa-hiwa lang natin siyang maliliit. So, marami tayong nagawa for today. Madami. So guys, ayan na yung yellow nating gulaman. At saka ito na rin yung ating strawberry flavor. So mag-start na tayo guys, mag-mix, mix, mix. Okay na siya guys. Mag-start na tayo mag-mixing, mixing. Ayaw. Lagyan na natin yung ating sago. Ang ating sago. Ayan. So guys, ayan ang sago natin. Tapos, lagyan na natin ang ating gulaman na dilaw. Tapos, ang pula, ang flavor na strawberry. Ayan. Ang dami. So, dalawang flavor yan siya guys, ang ating gulaman. Saka, andyan yung sago.
Ano yan?
Sago guys. Then, lagay natin ang ating condensed milk guys.
Ah, okay.
Tatlong ingredients lang yan. So, mix-mix natin siya guys. Pwede rin naman guys kung gusto nyo haluan ng iba.
So yummy. Kailangan i-mix ko muna. So, ayan na guys. Na-mix-mix na natin. So, kakain na tayo maya-maya. Ang yummy, yummy, guys. Try nyo guys gawin. Madali lang. Ang ating sangkap, tatlo lang yan siya guys. Dinagdagan ko lang ng ibang flavor na gulaman. So, yun lang guys. Palalamigin muna natin sa ref para masarap lalo. Thank you for watching to my channel. Thank you sa mga nag-helping sa akin.
Asan yung water bottle ni Kali? Ang kanya.
Thank you guys.
Tapos wala, iniinom kami ng tubig. Wala tubig na.
See you to the next my video. Yummy, yummy, yummy.
Titimpla na nga niya ako eh.
Dami na natin ginawa. Sago lang ng saga guys, saka condensed milk. May pang merienda na guys. Thank you for watching to my channel.
Midnight snacks.
God bless.
Midnight snacks, guys.
May mga maingay na bata dun sa labas. Sarap guys. Bye! See you to the next video. God bless. Bye guys.